Morning, good morning sa lahat. Ako ay isang marine biologist. Sumubok makipagsapalaran sa pamamagitan ng pagsasaka. Tingnan ang buhay kung kakayanin. Subukin kung ano yung mga hadlang at mga problema. Ngunit subukan natin kung paano magtanim ng Isang conservationist ng Mega
melon. Biodiversity dito sa Pilipinas, sinubukan kung paano
mamuhay ng simple, subukan kung
ang kikitain
ay sapat para sa pang-araw-araw. May mga paraan na sa iba na nagtatanim, pero sa akin ang ginawa ko ito ay paraan ng pagtatanim gamit ang isang vertical na pamamaraan, gamit ang mga local materials. So katulad ng kawayan at kung ano-ano pa man sa paligid at kahoy. Gamit din natin ang local seeds. Malapit ng mahinog. Ito ay nagsisimula ng mamunga at paunti-unti na ay lumalaki na ang mga bunga.
Ang tanong ko
dito kung saan ko siya ibibenta, magkano ang kikitain, ito ba ay sapat at makakasuporta ba sa pangangailangan ng pang-araw-araw. At ang pamaraan bang ito ay sustainable for conservation at makakatulong pa sa food security. Tingnan
natin at follow my YouTube.